Ayon mga idol, nag-rank game ulit tayo gamit si Tigreal, tapos may nakakampi tayong iyakin, hindi lang nag-show mga kakampi ay nag-pick and lang siya ng Layla upang mang-troll. Matigas talaga ang mukha ni Layla at sa X P siya pumunta, awit talaga, kaya napag-gold lane na lang si Oles. Dapat kasi magna-Natalia siya dito pero napik ng kalaban, kaya takot na takot siya dito at napachat ng, kawawa kayo sa Natalia hahaha, tingnan ko lang, kaya napachat na dito si Bane ng, santukan na lang tayo, nang-aasar pa talaga siya dito at nagchat ng, nice, tapos naawa ako sa chat ni Cyclops dito kasi sabi niya, G G na naman, siguro lost streak na siya kaya parang nawawala na siya ng pag-asang manalo. Pero panoorin nyo ang mangyayari sa laban na ito at mananalo pa kami dito. At nagchat na naman siya dito ng kung nagshow kayo kanina hahaha. Naninisi pa talaga ang kupal, nainis na si Bane dito at napasabi ng, huwag kang maingay, si Cyclops naman naasar na din at nagchat siya ng, kasar, gusto nang mag-surrender ni Layla dito at nagchat na siya ng surrender after siyang mapites. Pero hindi kami makikinig sa kanya at tuloy pa din ang laban. Medyo malayo na din ang score ng kalaban sa amin, pero dito sa part na ito medyo sumasakit na din ang mga kakampi ko, mapipitas si Bane dito sina Natalia at Lilia. Tapos napitas na naman si Layla dito at nang asar pa, nagchat siya ng, saya diba? Natuwa pa talaga ang kupal. Napasabi na lang si Cyclops dito ng, masaya ka na, dapat chat na lang din ako dito na report nyo mamaya para hindi makapag-rank. Kaya napachat si Layla ng, naman sobra. Akala niya matatapos na ang laban kasi nagchat siya ng, bye, sabay surrender, pero hindi pa din kami susuko dito, tuloy pa din ang laban. Tapos sabi niya, ayaw pa kasi mag-surrender, Diyos ko. Pinapatagal nyo lang, nainis na si Bane, siguro kung katabi niya lang si Layla baka nasapak na niya ito. Inis na inis na si Cyclops dito, at ito sinabi niya. Isipin mo yon X P Layla, tapos chinat niya na yung kalaban na. End yun na, at nag-concede defeat na naman siya dito. Sumuko ka kung gusto mo, pero hindi pa din kami susuko. At sa part na ito medyo tahimik na si Layla, sinubukan kong guluhin dito ang mga kalaban na naglo-lord, para maagaw namin ang Lord, at sumunod naman si Layla sa amin kaya makukuha namin ang Lord dito. Unti-unti nang mababaliktad namin ang laban dito kasi late game na din, may sasitan ko si Yin at Lilia dito at mapipitas namin. Makakapush na kami dito kasi si Hanabi na lang natira sa kalaban at mapipitas pa namin ito.
Not ready. Enemy has been slain. Launch attack.
Kaya tuloy-tuloy ang pagbasag namin sa mga tore ng kalaban. At habang nagre-revive tayo dito nakapag-lord na ang mga kakampi ko, kaya magre-rektamid na kami dito, tapos si Layla nagyabang na, nabaliktad pa daw ang laban.
Panalo pa kami dito mga idol, basta guys kapag may non-troll sa kakampi nyo hayaan nyo lang siya, huwag nyo siya pansinin at mag-focus lang kayo sa laban. Hanggang dito na lang muna ulit mga idol, baka makahingi naman ng like dyan, at kung hindi ka pa naka-follow eh baka naman, maraming salamat mga idol sa panonood.
Victory!